Ang buhay ng magsasaka, kahit pagod at puro paltos na ang mga kamay, tuloy pa rin at titiisin, makamtan lang ang simpleng mithiin.
Medyo malapad pa yung papalahin ko, pero kaya naman, uh, masasaan ba at matatapos ko din yan. Ba't kayo sumama? Oo, puti ka na. Puti ka na dito. Oh, ayan, nainitan ka na. Yung kapatid mo umuwi na, ikaw hindi ka pa uwi. Uwi na, uwi. Halika dito. Kuy! Ayun mga kabady, yung isa kong aso, si Tigre. Bali, hunter na yan ngayon dito mga kabady, dito sa palayan namin. Uh, hindi na nagstay sa bahay kubo ko. Pero nauwi siya ng umaga, tanghali, tsaka hapon. Tapos paggabi, wala siya. Bihira na lang nauwi. Hinayaan ko na lang kasi para makapag-hunt siya ng kanyang pagkain. Ang isa ko ng mga aso yung puti, nakatali. Nakatali siya ngayon kasi nagaya sa kapatid niya. Minsan na rin nauwi kaya tinali ko. Walang may nagbabantay sa aking bahay kubo. Walang may nag, ano, may nagtatahol pag may tao. So ngayon, uh, magpapala na naman ako ng ano, palayan, ng pilapil. So uh, dito naman ako na side mga kabady, magpapala. Medyo malapad-lapad pa to. Uy! Ba't kayo nasama? Ops, ba't kayo nasama? Ba't kayo sumama ha? Uwi kayo to, uwi, uwi, uwi toy. Uwi toy. Huwag na kayong sumama toy. Uwi na kayo to, uwi. Kayo ha, marunong na kayong sumama ha. Ay. Ba't kayo sumama? Balik kayo dun sa payag. Balik kayo dun. Balik na kayo dun, balik. Ay, nako. Wala naman kayo gagawin dito eh. Mainit dito, mainit. Toy. Balik kayo doon, balik, balik. Pasaway itong mga to ha. So yun yung aking bahay kubo mga buddy. Tapos doon, tapos na ako doon. Malapit sa bahay kubo, tapos na ako doon. Tapos, oy, uwi kayo toy, uwi, uwi na, uwi. Uwi na kayo, wag na kayong bumalik. Uwi na, uwi. Ay nako, pasaway talaga oh. Ba't kayo sumama? Oo, puti ka na. Puti ka na dito oh. Puti ka na puti. So yun mga buddy, pasaway na itong mga alaga ko. Marunong nang sumama dito.
Pasaway talaga. So yun mga buddy, tapos na ako sa isang eight hundred square meter. Tapos dito naman sa kabila, uh, is eight hundred square meter din. Bali yung uh, parte yan ng tito ko. Bali yung stepfather ko yung gagawa, o siya yung magmi-maintain, uh, siya yung tatrabaho. So bali yung ginagawa ko lang dito mga buddy ay tumutulong lang talaga ako. Tumutulong ako sa aking stepfather kung ano yung gagawin. Tapos yun, uh, pagpapala, pagta-turtle. So yun, kung ano yung pwede kong maitulong ay tumutulong talaga ako dito. Kasi wala naman akong ginagawa. Nasa bahay kubo lang ako, nag-alaga ng mga manok, pato, aso, pusa. So pag wala akong ginagawa, trabaho ako sa palayan. Kasi sayang naman yung oras eh, kaysa tumambay ako sa payag. Uh, igugol ko na lang yung oras ko sa pagtrabaho dito sa palayan. Medyo malapad pa yung papalahin ko, pero kaya naman, uh, masasaan ba at matatapos ko din yan. Mag-umpisa na naman tayo magpapala. Let's go, Toy! Uwi na kayo, Toy! Hmm, putik ka na, oh! Ano? Ano gagawin dito? Let's go, Toy! Please! So yun mga buddy, meron na akong kasamang manok. Cute! Yun oh. Tuwing nagpapala ko dito, kasama lagi yan dito. Nanguhuli ng mga insekto. Ayos talaga itong mga alaga na to. Nasama din. Ano? Okay ka lang? <laughs> Sama-sama kayo dito eh. O ano, nag-enjoy ba kayo dito? <laughs> Sige, maghabulan kayo dyan. Bahala kayo. <laughs> O ayan, nainitan ka na. Yung kapatid mo umuwi na, ikaw hindi ka pa uwi. <laughs> Ano, nainitan ka na, tara. Hatid kita dun sa payag. Halika dito. Hindi ka marunong umuwi. Pasaway talaga tong aso na to, oh. Halika na, uwi tayo, uwi, uwi. Hatid ko muna ito mga kabady. <laughs> Yung kapatid niya umuwi na, mag-isa. Ito, ayaw umuwi. Ayan tuloy, nainitan. Ay nako. Uwi na, uwi. Halika dito. Ayaw pang umuwi eh. Ayun oh. Diyan lang kayo ah. Diyan lang kayo, wag na kayong sumunod.